Mga ka-hunters, so ito lang nadakop mi. Ayan, oh. Kuya, dakulo, no?
Hello, mga ka-hunters, ayan, so magulay kita pala na pikadilyong tilapia, mga ka-hunters, ayun, oh. So ito, mga ka-hunters, tigpairarom ko pala ang pechay, tanganing di siya magdukot so tilapia. So, arog kaini ang technique, mga idol, kung paano magluto ng pikadilyo. Ayan, so ibabaw natin so tilapia sa ibabaw kan pechay. Ayan, oh. So arog sana kaini mga gibo nindo, mga ka-cooking. Ayan, oh. So arog lang kaini ang gibo nindo, ipababaw nindo ang tilapia. Kung nasa irarom ang ano, madukot yan sa kawali. Ayan, oh. So yun nga yung mga ka-hunters, dapat arog kaini ang set up. Ayan. Kung bago ka pa lang sa pagluto-luto, arog kaini, arogon mo ini. Ayan. <laughs> Ayan. So ito nga, mga ka-hunters, ito pala yung mga napana ko. Natira na lang to, mga ka-hunters, madami to. Prinito na yung iba. Ayan. So, ang luto kaini pikadilyo. Ayan. So, lagyan ko na ini ng rekado. Ayan na. Binudbod ko na so mga rekado. Ayan, oh. Ayan, namiram na ini. Ayan, oh. Ayan. So, isunod ta dyan ang liputok. Ayan. So, yun na ngani so liputok. Ayan, binuhos ko na so liputok. Panduwa ining rumos-rumos ko na, mga ka-hunters, panduwa ining gata. So, tatlo din. So, purong gata. So, iyo na ngani ini, sinalang ko na sa malaadaw na uring mainiton. Ayan, oh. O, yan na ngani, oh. Nagkalagkaga nandito. Ayan na ngani, magayon ang itsura talaga kang pikadilyo. So, iyo na ngani, nilagan ko na ki asin. Ayan, oh. Jesus. Siyempre, dakul-dakulon tang asin, tanganing malasa. So, yun na ngani, pakalag ka ng asin, ayan, linagan ko na kang saradit na lada. So, ini pampaurag man ini sa pagkaon, ta maharang-harang baga. Ayan. So, yun na ngani, ini, binuhos ko na sa maliputok ko na maray. Ayan, biyo na ini, nagmuromantika baga, oh. Urag, ayan baga, oh, yun na, oh. Oh, gayon na ng kulay. Ayan, oh. Yun ang talaga ang luto ng mga Bicolano, maurag sa gata. Ayan, oh. So, ano ta na sana magkalaga. Ayan, oh. So, yun na ngani ini, bungkalan ko na ngani ini, oh. Ta iyo na, luto na, ang tigsabi ko na nga. Jesus, Maria Joseph. Ayan, oh. Hilingon mo, nagsusuro-singsing so gata sa ibabaw, oh. Dai na baga nahiling sa tilapia. Sobrang gata, oh. Yun na nga, na makaon na kita, oh. Jesus, manakamot na magkaon na kita. Ayan, thank you so much sa pagnonood. Ayan, thank you.